Bayan, managot sila. Ibalik ko sa inyo si Ka-Eric. Hindi magsalita ka lang muna.
May patawag lang po na emergency meeting para sa ating mga pagtitipon dito. Ang ating panawagan po, let's hold the line. Ano po ang tema natin dito ulit? Tayo po ay nananawagan na magtipon-tipon sa EDSA sa mapayapang paraan, hindi para mag-alsa, kundi para sa pagkakaisa. Nagtitipon-tipon tayo at lalo pong lumalapit pa at lumalawak ang partisipasyon ng iba't ibang sektor. At maya-maya lang po, hanggang mamaya at hanggang bukas, marami na po ang nag-pledge of commitment to participate dito po sa ating kampuhan ng mamamayan para sa pagbabago dito sa EDSA. Pangalawa, mapayapa ang ating panawagan, hindi po tayo lumalaban sa otoridad kung hindi tayo ay nananawagan in our capacity as the sovereign power ng Estado. Pangalawa, marami ngayon ang development at ang maganda announcement. Kaya ako ay magkaroon ng meeting sapagkat nagpalabas ng statement ang Archbishop of Manila ng Roman Catholic Church na nababahala na ang simbahan Katolika sa nagaganap na matinding hidwaan pangpolitika. They are alarmed. The Roman Catholic Church, the Archdiocese of Manila, by the declaration today, ngayong hapon ni Archbishop Advincula, the Roman Catholic Church is now observing kung paano na naapektuhan ng todo-todo ang mamamayang Pilipino sa gitna ng mga krisis at daluyong ng iba't ibang kalamidad ay inuuna pa ng liderato ng gobyerno, lalo na sa side ngayon ni Marcos, ang mga maruruming laro sa politika. The statement of Archbishop Advincula is very clear. The Roman Catholic Church are seriously or is seriously observing the current political situation. At kung dumagsa ng dumagsa ang taong bayan dito sa EDSA, mapipilitan ang mga lider simbahan at mga sektor na nasa ilalim nila na magsalita, manindigan, pabor sa interes at kabutihan ng mga Pilipino. Ano pa ang inaantay ng ibang sektor? Lalo na po sa Armed Forces of the Philippines, magsalita kayo. We don't call you to do mutiny or coup d'etat. We are calling for you na huwag niyong tapakan ang mikropono at ngayon ay nagpi-feedback.
Ano tawag dito? Anticlimactic. Okay, tapusin ko lang muna. Mayroon tayong panawagan na magbantay tayo because just this afternoon, mga isang oras pala nakakalipas, we have received and I have read personally the declaration of statement coming from Archbishop Advincula ng Archdiocese of Manila. Ulitin ko, the Roman Catholic Church leadership, they are now in serious observation sa seryosong nagaganap na mga hidwaang politika at kanilang kino-call out ang atensyon ng liderato ng gobyerno na unahin na resolbahin ang krisis na kinakaharap ng mamamayan, hindi ang mga maruruming laro sa politikang ito na nagaganap. At sa bahagi natin, walang ibang pasimuno ng ganitong maruming kaguluhan sa politika kung hindi ang pagpapabaya at ang inutil na pangungonsinte ni Marcos sa abusado at maruming laro sa politika ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez na sobrang ambisyoso at hindi na makapag-antay ng 2028. Okay, so dahil dyan, babalik lang si Ka-Eric. I hope nandito pa kayo mga kapatid at marami pa po ang nagpapaabot ng mensahe na sila po ay pupunta dito at kayo po ang totoong pwersa ninyo. Okay, at ang ating performer ay nandyan na. O, para tayo po ay marinig at kung bakit nangyari ito na parang naging bingi ng sound system. Sige nga! Ang tao, ang bayan, hindi magagapi. Mas matunog, mas malakas. Ready, mga kasama. 1, 2, 3. Ang tao, ang bayan, hindi magagapi. Ang tao, ang bayan, hindi magagapi. Ang tao, ang bayan, hindi magagapi. The people united will never be defeated. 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 Ayun, buhay na buhay at maririnig natin ang isang talento ng ating mga nakikipagkaisa. Ang kanyang pangalan ay si Binibining Alexandra.
Kasi ng mga bayarang media, wala daw tayong ipinaglalaban. So maraming salamat sa gumawa ho ng tarp. At
Sir Jim. Sir Jim.
sino to?
Sir Jim.
Si JM De Guzman? <laughs> Oh, Sir J.
Morales.
Morales, salamat. Meron ka ng tarp dito. Tama lang ho ito kasi kailangan din ma-emphasize, no?
Siya may dala niyan eh. May mahaba pa nga yan. May mga mahaba pa yan.
May mahaba pa yan?
Oo, tinik.
Silis, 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 silis. Oh, silis.
Ito ang tinatawag na ginugorgor.
Sir, baka pwede.
Kanina pa ako, akala nila hindi ako magawa ng paraan.
Baka pwede. Pero,
FB, ginurgor. YouTube, ginurgor.
dito lang
Meron ako sa TikTok, ginurgor nila sila.
mga pinanawagan namin, sir.
Laki, no? Laki.
Kasi may TikTok naman ako.
Talaga lahat eh.
YouTube ayaw nila.
Isang beses na siguro siya
Baka pwede lang, sir. Oy, Nadine, maraming salamat sa pakulay. Oy, hinihintay na po namin ang lahat ng mga maisog.
Alas 4.
Sa kanilang sa social media, ilabas nyo na ho dito, guys. Tol.
50 minutes sila.
Oh. Bye, ano bye? Oh, patay kung patay na to, bye.
Patay bay.
Bye, ang pupunta dito, patay kung patay, bye.
Paano ba?
Oh, dito tayo, bye. Video yan, video.
Ah, okay, photo.
Dito tayo, dito tayo.
Photo lang, photo.
Oh, dito, bye, dito, bye, dito, bye. Oh, ano? Picture, bye, video.
Picture.
Picture.
Oh,
Oh, patay ka niya.
patay kung patay. Hindi, ito oh, wala oh.
Oh.
Bisdak! Patay kung patay.
Patay kung patay, ha? Ha? Oh, patay kung patay. <laughs> Hi, ma'am.
Okay na?
Oo.
O, dalawa. Patay kung patay.
Patay kung patay.
Layo konti. Hindi ako nakukuha eh.
Sana muna, kami daw muna dalawa.
Okay, kayo dalawa.
Tapos tatlo. Oh, isa pa, tatlo tayo, tatlo, tatlo.
Yan. Tatlo, tatlo. Patay kung patay. Ano? Patay kung patay.
Oh, isang sigaw dyan. 1, 2, 3. Patay kung patay!
Patay kung patay!
<laughs> Ano?
Shout out sa mga pinsan kong nasa GenSan at saka GenSan ng mga solid Duterte, mga taga Davao na nag candle lightning ngayon.
Shout out. Ayan.
Shout out!
Ayan, di ba?
Ah.
Oh, ito na, patay kung patay ito.
Patay kung patay. Patay kung patay.
<laughs> Patay para sa bayan, di ba?
Kita.
At least may kabuluhan tayo eh.
Oo. Oo.
Oh. Sige, bye.
Eh kung mamatay.
Oh.
Mamatay ka mo lang adik ka, wala kang kwenta. Wala. Magpalibag ang dagat.
Papatay muna ako ng durugista. Durugista.
Ikaw naman, ikaw naman.
<laughs> Ay, na.
Oo, dito, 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 dito.
Okay.
Dito.
1, 1, 2, 3.
Dito ka.
Patay kung patay!
Patay kung patay.
<laughs> Ano? Ang araw sa kamera, patay kung patay.
Yan na. Yan ang slogan ngayon.
Oo, patay kung patay.
Bagong slogan ngayon ni Bisdak.
<laughs> Oh, ito.
Oh, dito, dito, picture oh. Dito, picture kayo. Bagong slogan.
Oh.
May toto muna ako, sir, bay, ha?
Rinig nyo, yung pupunta dito, patay kung patay.
Oo.
<laughs>